Sa pag natutulog kayo, long sleeve din?
Hindi, t-shirt na lang kasi katabi niya ng construction worker. <laughs> Mga crew ng tatay niya. Taray, oh. Iglesia, iglesia ba kayo? Kasi di ba sa iglesia parang kailangan matino yung, matino yung damit, it's like formal, ganon.
Yes, oo.
Taray. Ayun. Diyaw nga pa nga, no?
Oo.
Mga nineteen ninety-two.
Correct.
Diba?
Go
Taray!
Cute.
Ay! <laughs> Tumuloy laway ko. Okay, kanta ka na. Walang, walang minus one to, acapella lang. Go.
Nagkakagulo siya.
Teka lang.
Sa order nila.
Sabi niyo, ang ina niyo, sabi niyo, iced tea dito, trenta lang. Ang mahal pala, hayop kayo, may tax pa, oh, lugi pa ako sa paluwagan. Ano pinagkakaguluhan niyo?
Nag-aaway sila. Ano ba ang gusto ninyo?
O, sagot ko ng french fries ha. Teka lang, magda-drive-thru ako sa McDo. <laughs> Hindi pa rin dito umorder. Magbabayad na lang ng corkage. Okay lang, okay lang po kayo, binibiro lang po namin kayo. Wala pong bayad yung tissue, baka nahihiya kayong gamitin.
Mahirap daw kasi umorder kung walang waiter.
Sabi, huwag na tayo umorder ng alak, sumahal pa. Kumuha kayong tissue, basahin nyo, gano'n ninyo, may alak kayo.
Waiter, lapitan niyo oh. Ito oh, yung mga waiter na to oh.
Oo, kanina pa binabantayan yung aircon. Wala magnanakaw niyan, gago. Ang laki-laki niya, no, makikita natin yung pag inurong, tatanga-tanga ka.
Ito daw. Ito daw, ito daw baka nakawin.
Ikaw kasi tignan mo, bago lang dumating ka, lahat ng tao hinawakan yung cellphone nila, lahat ng bag. Wala naman tiwala sa kapwa. <laughs> Hindi, biro lang, niloloko lang kita. Matino naman itsura mo, kami lang ang may mali. Isisi mo na sa amin yan.
Kiss mo nga, te.
Oh.
Artista ka naman, mabait ka eh.
<laughs> Ano pala biro ko?
Kiss mo lang, mabait ka naman, di ba?
Ay, masamang tao talaga ako.
Ay, ma'am, kasi kailan, kailan pa kayo kuha ng kuha ng camera? Hindi ba kayo sinabihan ng reception area? Ng reception desk?
Yung camera, kinukuha nila, magnanakaw ba sila?
Hindi kuha ng kuha ng picture.
Picture.
Hindi ba kayo sina...
Ah, edi picture, okay lang yung picture.
Hindi ba